Hello eighteens, nakakalungkot na balita. Ito nga, canceled na naman ang pangatlong uh, concert ng uh, S B nineteen o Mahalima sa Asia. Ito nga ang Dubai, canceled ang kanilang concert. Nakakalungkot pero this is the reality dahil uh, ongoing pa rin ang negotiation at pag-uusap between uh, one Z Entertainment at ShowBT Company. Sana ay matapos ang uh, problema o pagsubok na kinakaharap ngayon ng ating mga boys para patuloy na magbigay na sila ng entertainment at saya sa mga fans at eighteens na naghihintay sa kanila. Sana ay matapos, ma-reschedule lahat ng uh, Asia concert nila. At uh, yun nga, let's pray para sa ating mga boys na sana matapos na ang pagsubok na kinakaharap nila ngayon. At sad to say, canceled po ang concert nila sa Dubai.